Yun. Dito na kami. Sama ko si Norman. Naka-Starex siya. Ako, nakato. Linis ang mga gulong ko. Anong ginagawa mo dyan, pare ko? Anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Yan, yung kung ano, pag kumukuha ka, kukuha ka ng bee.
Ano bi?
Ay, ng honey pala.
Honey? Oo, oh, meron akong mga video ron. Kumpleto ako. Eh, dala.
Bablog mo na yan.
Ang camera ko, tatlong ganito, tas dalawang, uh, dalawang GoPro.
Oo.
Tapos meron pa akong ano, yung lakad-lakad muna tayo. Silipin ko lang yun sa tabing dagat. Nahingal ako doon sa mga service ko. Yung mga lola. Silipin ko lang. Oh. Ba, dagat pala kaagad dito. Ni Norman. Oh, maganda ah. Nakatutok. Linis ah. Linis. Ano na tayo? Balikan ko lang yung mga service ko. Mga lola. Dito yung mga service ko.
Biwak na po yon.
Santa Rosa de Lima, Paniqui.
Glasses. Ayan si Norman, no?
Okay dyan?
Tutok pala yung dagat dyan, sa pangpang, yung pinakano niya.
Meron doon yung asa, mayroon bang way na may daan pa bago.
O, kaya lang magpapalit ako ng camera pag pupunta doon. Ewan ko kung may charge yung camera ko isa eh. Dali, kunin ko lang isang ko camera. Balik ako doon, kunin ko yung isa kong camera. Hindi prepare tong isa kong camera sa ano eh. Sa tubigan. Kunin natin yung pantubigan. Woohoo! Kunin ko yung GoPro sa sasakyan. Ewan ko kung may charge. Kung walang charge, sorry. Kung kan, charge ko siya uli. Kaya lang ah. No, may charge yung GoPro. Parang walang charge. Walang charge ang GoPro. Walang charge yung GoPro ko. Baka i-charge ko muna. Iwan ko dito sa sasakyan. Kaya ko na lang siya gamitin. Matagal pa naman sila dito. Merienda. Merienda nila. Eh, yun, nag-red na. Ganyan muna siya, dyan muna siya. Pabalikan kita mamaya. Saan kaya pumunta si Norman? Saan kaya nagpunta si Norman?
Satisfied na po kayo after dyan. Okay na po.